Andyan na yung anak niya, ante, si Kuya Arnold. Ah, deliver ko daw to dito, ante.
Ano yan? Yung kwan?
Yung order niyang foam.
Anong foam yan?
Uratex.
Durative yan.
Uy, ante.
Oo.
Tay, wag ka.
Oo, sinabi mo. Oo.
Shout out kay Madam Amanda Tabion.
Oo.
Dito lang pala yon, tapat ng waiting shed.
Oo. Oo.
Sige, ante.
Intersection, okay.
Thank you. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi for another video. Ngayong araw, i-deliver na natin yung foam na kinuha ko kay Pangasinan Tour kagabi. Yung order sa akin ni Sir Arnold Tabion ng U S at shoutout na rin sa kanyang kapatid na si Sir Arman Tabion ng Las Vegas. So nandito na mga Kanoypi yung foam na Uratex four by sixty by seventy-five na size. At kung gusto nyong bumili ng ganito, i-P M nyo na lang ako dito sa Facebook page ko na NOYPI Vlog. Ayan. At sa personal account ko na Roel Cachuela Española. Pwede nyo akong i-P M dyan mga Kanoypi kung gusto nyong mag-avail ng foam na Uratex. At mag-usap tayo doon. Tapos pag i-deliver ko sa bahay nyo, gagawa natin ng video yan para makita nyo yung kapamilya nyo dito sa Pilipinas kung nasa abroad man kayo. At kung nandito man kayo sa Pilipinas, pwede ko kayong isali sa aking video mga Kanoypi. Ayan. So ngayon, i-deliver natin dito sa ano sa Santo Domingo. Malapit lang mga Kanoypi. Ayan, maganda to. At talagang Uratex. Original na Uratex to mga Kanoypi. So, tali ko muna kay Mia. Bali yan si Mia. Ayan. So, deliver natin mga Kanoypi. Samahan nyo ako, no. At maraming maraming salamat nga pala sa suporta nyo palagi. Lalong lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon para sa pamilya ko. Ayan. Okay? So yan mga Kanoypi, buhatin na natin. <clears throat> Alright. Tapos itali natin. May tali na ako dito. Alright mga Kanoypi.
Saktong-sakto lang yung nakuha kong tali. Malapit lang naman eh, yung pagdi-deliveran natin. Sabi ni sir, itanong ko lang yung pangalan niya doon sa ano, sa Santo Domingo. Kilala na daw siya doon eh. At Sir Arnold, kita kits next month. Dito tayo ka. Kaiba. Iba pala yung pinaglagyan ko, dapat dito na. Ayan mga kanoypi. Natali ko na kay Mia to. Alright, pwede na. Pagkatapos natin i-deliver yan sa Santo Domingo, mamamasada na tayo. Let's go, let's go. Kakaliwa tayo dito mga kanoypi. Dito yung way na papuntang Santo Domingo. Welcome to Santo Domingo. Ayan yung arko mga kanoypi. Malapit lang naman eh. Pre! Dito daw yon mga kanoypi, sa tapat ng waiting shade.
Oh, hindi ko lang alam kung ito or sa kabila eh. Boss, singa banda tayo balay ko ah. Saan banda yung bahay ni Arnold Tabion? Arnold Tabion.
Ano ipe?
<laughs>
Idol. Arnold ka lang tabi lang kan.
Tabion.
Tabion, nasa, nasa sa Canada.
Uy.
Dati libre ni Arnold Tabion Ay, atay ni Kwa.
Atay. Ah, dito pala sa tapat ng waiting shed eh.
Kay daddy yan ah. Diyan sa kabila, kay kabilang gate niya yan.
Ay, kabila.
Sa may gate, boss.
Sige, boss. Thank you, thank you.
Ay, twenty pesos lang ang tanong.
<laughs> Dito pala yung bahay mo, kuya. Arnold Tabion. Yan. Sana may tao dito. Ante! Ante! Ayan, sir. Arnold, nandito na ako sa bahay niyo. Diyan na. Nandito na ako sa harap ng bahay niyo, kuya. Ante! Tatawag, ante. <clears throat> Kini Kuya Arnold. Da-deliver ko gamin. Foam. Da-deliver ko nga foam. Uwi na. So, tatawagin daw nila yung tao, mga kanoypi. Ibaba na natin to.
Pawit tama, boss ah.
Uwi pawit, boss. Order. Ayan, antayin natin yung ano, tao dito, mga kanoypi. Yung kamag-anak ni Sir Arnold. Ah, next month, nandito ka na, sir. <laughs> Ante, deliver ak, ante. Foam. Nandyan na yung anak niya, ante, si Kuya Arnold. Ah, deliver ko daw to dito, ante.
Ano yan? Yung kwan?
Yung order niyang foam.
Anong foam yan?
Uratex.
Duratex yan.
Uy, ante.
Oo.
Tay, wag ka.
Oo, sinabi nga.
Pay ka na, ante, ito na gan.
O, dyan na lang.
four by sixty by seventy-five.
Ay, oo.
Ayan, nandito na si mama mo, kuya. Ilan tay? Anong pangalan niyan, tay?
Amanda.
Amanda. Anak niya si Kuya Arnold saka si Kuya Arman.
Oo.
Ayan. Kuya, na-deliver ko na dito sa bahay niyo yung foam. Sige, antay, thank you.
Oo. Anong, saan yan?
Nang kaysan?
Saan niya kinuha ito?
Taga ng kaysan na kante.
Ay.
Shout out kay Madam Amanda Tabion.
Oo.
Dito lang pala yon, tapat ng waiting shed.
Oo. Oo.
Sige, antay.
Intersection, okay.
Thank you. Ayan, Kuya Arnold, na-deliver ko na sa bahay nyo. Sa mami mo, si Madam Amanda. Okay. Thank you so much, Kuya, sa pag-avail. See you next month. <laughs> Shout out kay Sir Arnold at uh, Sir Arman Tabion. Thank you, thank you. Hindi, hindi ko pa pala natanggal yung tali ko, mga kanoypi. Tanggalin natin yan, oh. Umalis na tayo, may tali pa pala si Mia. <laughs> Ay, nagmamadali na naman si Kanoypi. Ayan oh, may tali pa. <laughs> Dalawa. Oh. Alright. Pwede pa natin magamit to. Pag may, may kakarga tayong mga baga-bagahe. <laughs> Let's go, mga Kanoypi. Order na kayo ng foam or bigas. At i-deliver natin dyan sa mga bahay nyo. Alright. Let's go. Pupunta ako ng sentrum kasi magpapagas pa ako. Wala na tayong gas. Bili muna tayo ng ulam, mga Kanoypi. Pananghalian. Ito yung manina.
Ano dyan mo ikaw?
Adata. Ay, prito tan.
Una.
Ay, ah, di mama.
Kem, bingit ko na.
Aguri ka mabiplaang. Ade ka mo magprito niya. Mala kami sa nga muro ni Jai. Murmur. Ay, murmur. <laughs> Wata ka.
Pang dua.
Ay, duwa. Mahilig ka prito-prito? Ay, niya.
Pagarmosaran.
Ah, may mas. Ano, sir? May stock na kayo. Okay lang.
Mano may isa din ay.
forty. Eh, dagas man tulad tanukwan. Kasi na, wen, ade, iprito na. Painitin ko lang ito na. Ano, ito na. Ay, isip ito ang tulad tanukwan.
Kung may isa dinardaran ni nang.
Kasi na. Tama, forty. Ano, talo.
May isa dinar. Talo.
Iprito niya. Ano, di ba?
Isang dinuguan.
Tapos niya pa, adeng. Ate pa.
one fifty plus one twenty. Bigat to. Ayan, nandito na yung ulam natin. Pananghalian. Sa anong oras na rin mga kanoypi. Punta tayo ng ano. Punta tayo ng sentrum. Magpapagas muna ako dahil wala nang gas si Mia. Ayan, may murhon pa na ano, na pinautang. Bukas ko na lang babayaran. <laughs> Ayan, magpapagas na tayo dito sa sentrum. three fifty full tank, six liters. two days na ginamit. Thank you, thank you. Urdaneta, ante. Han. Urdaneta.
Urdaneta. Urdaneta. Okay, madam. Daneta. Dam?
Ganeta?
Oo. Oh, thank you. Yan, tay. Ay, China Bank. one six eight.
Ay, huwag mo nang itawid, kuya. Diyan lang sa tapat ng one six eight.
Tapat lang.
Oo, diyan lang sa tapat. Diyan po sa may ano yun?
Oh, sige.
Yan. Wala nang mag Yan yung B H F.
B H F. Thank you.
Sakto mga kanoypi. Ayan, nakapila na tayo dito mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, bali punta tayo dun sa ano, sa optical. Nag-message na sila sa akin na pwede na daw pick upin yung pinagawa kong salamin.
Sir Espanyola.
Yes, madam.
Sit down muna.
Española Herrera.
Upo muna kayo, sir.
Kaso nakalimutan ko yung ilalagay doon.
Naku, di mo makukuha ang salamin.
<laughs>
Sige, sir, sit down ka muna.
Nakalimutan niya sir yung nose pads niya.
Oo.
Papalitan ba ang ano?
Pwede kunin nyo na lang yan dito sa kabila, madam.
Kukunin, di wala kang nose pads dyan. What if may aberya sa isang salamin mo, di walang nose pads dyan? <laughs>
Hindi, meron ako sa bahay.
Hindi niya daw nadala.
Ah. Ah.
Patingin nga, madam.
Wait lang, punasan ko maigi, sir.
Oo.
Ta may, may mga nakikita pa akong kailangan punasan.
Dumi nga.
Hindi yung coating. Hindi pa masyadong nalinis ng technician.
Sana maganda. So, ito na. Ito na mga kanoypi yung salamin natin. Ayos naman. Maganda naman. Try na lang natin sana sa bahay. Tayo na magkakarga mga kanoypi. Buti na lang nakapila si Mia nung pumunta tayo ng ano, Magic Mall. Alright. Ay. Hey. Thank you.